May, may namataan akong burasi, idol. Ang laki. Ay, ang dami. Puro mamaw. Wow. Woo. Wow. Grabe. <laughs> Mga idol, at hinahanda na yung kanyang dala, mga idol. Hinahanda.
Para pa
Sige, ayun. Parang may mga karpa doon, ang lalaki. Ayan na, ayan na. Hagis na naman. Ayun. Uy, pumusag sila. Uy, ang dami.
Napakaganda ha.
Napakagandang hagis talaga yun, idol. Wow, talaga naman na kaabang-abang yung mga hagis na ganun, mga idol, no. Yun. Grabe. Pansin niyo mga idol, oh, gumagalaw yung kanyang dala, mga idol. Ibig sabihin niyan ay talagang napakarami. Wow! Woo! Woo!
Dami.
Napakarami! Wow! Woo! Yun! Walang karpa nga lang mga idol, pero talagang napakalaki yung mga isda dyan talaga mga idol. Maganda pala dito sa spot na to, idol.
Wow.
Ganda pala sa spot na to, idol. Ngayon lang ako nakapunta dito, idol.
Napakarami no.
Oo.
Ngayon alam mo na dito no.
Oo. Ngayon alam ko na mga master. Ayun. Abangan natin ang kanyang paghagis. Dito, dito ka ba maghagis, master? Okay, hagisan mo na. Ayan na, tingnan niyo yung paghagis niya. Ayun oh, bukang-buka mga idol. Wow! Huwag mo nang hilahin, master. Baka andun sa ilalim yung karpa. Bukang-buka ang kanyang paghagis mga idol. Ang ganda. Ang ganda. Uy, mahila mo pa ba? Mahila mo pa ba? Ayan na. Pansinin niyo yung kanyang dala mga idol ay gumagalaw. Ibig sabihin lang yan eh, talagang napakarami. Burasi! Ayun na! Namataan akong burasi, idol. Ang laki! Mama, oh, oh, ang laki! Wow! Woo! Panalo! Ayun oh, burasi idol oh. Ayun oh! Wow! Wow! Ay, ang dami! Puro mamaw! Wow! Woo! Wow! Grabe! <laughs> Woo! Yun oh! Talaga naman napuno na yung ating ah, lagayan, <laughs> idol. Panalo! Wow! Wow! Grabe! Ang ganda ng uh, aming naglambat na isda, idol oh. Yan yung tinatawag nilang uh, oo, burasi o kaya silver carp yon.
Masarap, master. So, masarap to, master. Oo, nilaga o kaya sinigang. Napakasarap to.
Napakasarap yan. Pang uh, paksiw pwede rin, idol. Wow. Talaga naman ah. Meron na tayong uh, nakuhang kakaibang isda. At uh, masarap pang iluto. Ano kayang masarap na iluto dito, no? Pwede siguro paksiw, no? Yung, yung laki. Laki niyan, master. <laughs> Ang laki. Wow. Lalaki talaga. Wow. Yan mga idol. Ayan na naman, maghagis na naman ng ating uh, master dito sa, yan, sa gawing niyan naman. Para tignan natin, yun! Ang layo at napakabilog ng kanyang hagis mga idol. Ang ganda. Wow! Wow!
Nakawala ka, master?
Nakawala ata! Hindi, hindi, hindi!
Ha?
Hindi, hindi, hindi. Ayan, ayan. Ay, asan na, asan na, asan na?
Wala?
Ay, asan na?
Nakawala?
Ay, nakawala!
Sayang.
Ay, sayang.
Ay, sayang yun. Nakawala yung karpa mga idol.
Ang laki nun.
Sayang.
Dapat, pinapa ko na pala, no?
<laughs> Oo, dapat tinagalan mo muna. Sayang yung karpa mga idol. Mautak talaga yung mga karpa idol.
Pakalaki no?
Oo. Sobrang mautak po sila. <laughs> Bilog na bilog, master.
Wala.
Talagang mautak yung mga karpa.
Sayang yung karpa, master.
Oo. Dapat dapat tinagalan mo.
Eh, dapat, binitawan ko tapos hinawakan ko na lang, no?
Oo, yun nga. Oo nga. Sayang. Sayang. Sige, okay lang, okay lang. Eh, malalaki naman yung mga na, ano natin. Nakuha natin eh. Eh, talaga, yan ang pinakamalaki talaga, idol. Yan na ang pinakamalaking nakita ko.